Lupa ng pinsan namin namatay din. Eh, wala naman siyang anak na lalaki. Mga anak niya ay nasa London naman. Puro babae. Oh, ho, ho. Ang laki ng chicken. Sarap itula. Mangga pala ito. Ayun. Ayun. Walang mag-ayos. Bundok ito guys, bundok. Tanim ng palay ng pamangkin ko guys. Oh, yan. Hanggang doon sa Matanaw. Yon, ang palayan niya. Ang ganda ng tubo ng palayan. Ayan oh. Ayan oh, ang lawak niyan guys. Kaso nahuli sila magtanim dahil hindi ito irrigated guys. Inantay nilang magbagyo, magulan. Saka sila nakatanim. Kasi walang irrigation dito na part. Yan. Hanggang doon sa abot ng matanaw nyo. Yan. Palayan ng pamangkin ko. Yan oh. Ang laki. Nagpunta kami dito sa palayan. Siguro maano ito ma-harvest, mga December.
Ang alin?
Ito, sa December pa ito ma-harvest, pwede i-harvest. Kasi kaano pa lang, oh.
Maganda yung tubo niya.
Uh, uh-uh. Walang gaanong damo, no? Walang damo. Ayan. Kaya pinuntahan namin guys, ha?
May papaya nga din dun, oh, sa dulo, oh.
Ha?
May papaya.
Oo. Ano, nagkuha na si Mor ng saging. Ayan.
Dadalhin mo na sa
Nagkuha na yung <laughs> pamangkin ko guys ng saging. Nakakita ng ma-harvest. Ano na saging kinuha ni Mor? Kardaba? Saba? Saba? Ah, nag-harvest yung pamangkin ko ng saba guys.
Ayan. Kaya ito yung road trip namin guys. Yan ang saka ng palay pag nag ano na. Harvest na. Ayan. Laking tanawin. Ayun pa, hindi na tayo iikot guys hanggang doon yan. Oh. Ayun pa doon pa sa kabila oh.
Malinis yung ano.
Ang dami. Ang kay Bubot na hinog na yung ano niya, tanim niya.
Yung,
Na palay.
aywan, hindi pa nakita. Baka ganito.
Hindi na. Parang ganito din, nagsabay-sabay ang pagtanim.
Baka ganito, ganun, oo. Kasi nahuli sila eh.
Oo. Yan, pero maganda, walang damo.
Oo. Kasi, inaano yung ano, yung nagtatanim.
Pinupuntahan din ito ni Moore.
Hindi, ay yung nagtatanim.
Mm.
Yung nag-aayos ng ano.
Ala.
Matubig pa, no? Kaya nga, mabasa-basa pa eh.
Mm.
Tapos nung araw na ko sa
Yan. Kambing! Yan. Lalaki ng baka nito kasi ano, sapa ito. Tuyo nga ngayon, oh. Hindi mahirapan mag-harvest ang machine dito.
Hindi. Hindi, kasi
Kasi tuyo siya. Ano na, harvesting machine na ang mag-harvest dito o ano?
Bukat, yung sinasabing bukato.
Ah.
Yung,
Yung dala ano na, dala ano na.
ito na na ano. Ah. Oo.
Yung machine na, na pagka ano na, ano na, yung nasa sako na.
Oo.
Ayun.
Oo, mabilis.
Pero malaki to. Oh.
Lalo na. Harvest nila ng ulan.
Oh.
Ano maputik.
Bundok. Pero dito ka lang makita ang bundok guys na sementado.
Babasa di.
Kaya wala, hindi siya ano.
Kailangan i-vlog ka agad. Ah,
Hindi siya irrigated kasi sa bundok ito.
tapos yung pinapahon na dalawa. Pag, pag natuyuan na, ano, ano na yung dahon.
Yan. Yan ang boundary oh. Hindi na lang tayo iikot doon. Palayan pa rin doon sa paikot. Ano yung machine nag-under doon? Guys. May ano na guys oh. May moon na siya oh.
Ilang buwig ang na-harvest? Ilang buwig na-harvest mo?
Salang
Isa lang.
doon sa dulo doon kami nagtanim ng lasuna noon. Doon sa may sa may dulo doon.
Doon, doon kayo nagtanim ng lasna. Yun sa dulo. Diyan din kayo magtanim ulit ngayon. Hindi.
Hindi na siguro doon sa sa hindi doon sa hindi natin, natin napuntahan.
Sa, sa taas pa. Ah,
Kasi mas mauna silang mag-harvest doon.
mauna mag-harvest doon. Ito mga December pa ito ma-harvest eh. No?
Hindi, nakalang yan. Da,
Hindi.
Ha?
tatlong linggo na lang yan, dalawang linggo.
Tatlong linggo? O di mga November?
Isang buwan lang, oo. Kasi dilaw na siya eh.
O sa bagay, dilaw-dilaw na. Pero maganda oh. Kasi walang damo.
Mas maganda ngayon kaysa last year.
Last year.
Oo.
Ah, siguro madaming produkto. Mabuti oh, may saba.
Umabot ng one hundred fifty noon.
Ang per hectare.
Ito, mahigit one sixty, one eighty noon.
Ito lang. Hmm?
Yung isang uh, sa supot.
Sana mas marami ngayon. Kaya maganda naman siya.
Oh, maganda kasi ngayon.
Hanggang doon paikot.
Wala pang mga
Kanino bahay yun doon sa dulo? Ano yun? Bahay yun?
babu babuyan yan.
Ah, babuyan yan?
Oh.
Ang ganda. Ang ganda ng ano, Korea Usog.
Ibinigay sa dalawa kong mayaman na kapatid dito. Na dapat sana kami ni yung andyan yung oo, mas maganda.
Ah, si ano. Hmm.
Maganda niya, andun naman sila sa abroad. Ako naman ang andito, di ako na rin ang mamamahala.
Kaya nga.
<laughs> Kuya din.
Oo.
Andun naman sila sa abroad.
Oo, ano.
<laughs>
Ano, ano nila. Mabuti kung magsaka sila, di ba? <laughs> Ikaw naman, wala naman siguro silang hilig magsaka.
Wala, andun na sila. Mag, doon yung bunso, tita.
Mm.
Andun na sa Germany, doon na sila manirahan.
Manirahan.
Oh.
Hindi, dapat eh, ano na lang nila. Doon na sila bumili ng ano.
Sabi nga ng kapatid ko, yung ani niya, ipunta doon sa Tarlac daw.
Oh.
Bakit sa Tarlac lahat?
Ba't sa Tarlac?
Sabi ko, <laughs> hindi sa kanya, sa mga magulang ng asawa niya.
Doon sa asawa niya? Kaya nga, doon.
<laughs> Hindi pwede ah, sabi ko naman.
Bakit doon dadalhin, ano, siniswerte sila?
<laughs> Mas mag mas maganda pa yung buhay nila kasi sa amin ng kapatid mo, sabi ko nga.
Oo.
O di, maghati na lang kayo, sabi niya.
Bakit? Oo, dapat ganun.
<laughs>
Wala naman silang ginastos, wala din silang hirap, di ba?
Oh, tapos mas mag, mas tapos mas maganda yung buhay nila doon.
Mabuti kung mag-ano sila, buhay nila doon.
Oo. Tapos pumunta kami noon, eh, doon lang sila tapos marami.
May ano din sila, may rice field din sila.
Hindi, meron silang paupahan at saka pa, nagpaparinta sila.
Oo. Tapos dadalhin pa doon ang ani dito.
Oo, <laughs> kaya nga. Sabi ko, hindi ah. Ang hihirap kami dito ng kapatid mo, sabi ko.
Hmm, ikaw naghirap. <laughs> Mabuti kung nagtulong sila sa expenses.
<laughs>
Di ba?
Oh.
Naghihirap silang magtanim ng palay. At makihati. <laughs>
So, ganun din doon sa pa, eh, eh, madilim na kanina, punta pa sana tayo doon.
Yung kanina yung pinuntahan mo, ganito din kaganda.
Oh, opo. Kahit doon pa, pupunta sana doon, eh, madilim na kasi.
Ah. Mm-mm.
Ganito din kalawak din.
Ito, matataba din ang saging, saba. Ayan oh. Pag may tanim ka talaga guys, may aanihin ka yan. Ayan oh, nagbubunga na naman. Ayan. Oh. Meron pa. Medyo mga next month pa yan. Yung isa. Next. Oh, yun oh, yun oh, yun, yun, ayun oh. Diba? Mga next month, ano na yan, harvest na yan. Ala, pumasok na ang ano. Ah, Risco operation yan. Yan kambing guys. Yan guys, sa building, binili ng ano, government dito. Ng bayan ng Galimuyod para evacuation center pag magbagyo guys, diyan dadalhin ang i-evacuate. Road trip sa bundok at palayan guys. Iikot na kami, uwi na kami guys. Matapos na mag-survey sa hacienda. Ginabi na kami.
Pamamasyal sa Hasya.
Ang ganda ng tubo ng palay ngayon.
Sa mga hacienda at saka rancho. Sa <laughs>
Oo. Yun na. Kaso hindi kami nakahuli ng manok.
Kalipad.
Nakalipad yung manok. Hindi mahuli. Ginabi na.
Habang pakain ka.
Ayan.
Pag hindi madalaw-dalaw itong sagingan dito, iba ang mag, ano, harvest ng mabunga. Yan guys, oh. Yan, karugtong pa yan na pala yan guys. Kanina sa pinuntahan natin. Yan. Tapos may kawayan pero walang bamboo shoot. Yan guys. Babus, babus. Patola pala yun, oh. Ayan.